Saan makakarating yung three thousand pesos mo? Tara, palaguin natin. Pag hindi ka kumita sa loob ng one year, ibabalik ko lahat ang nagastos mo. Kasi totoo ang balibalita, pwede kang kumita ng up to one hundred thousand kahit wala kang invite. Kahit di ka magbenta ng products, pwede kang kumita. Paano? Join LiveGood. Simulan natin ang lahat sa isang free tour or mas kilala sa pag-sign up. Meron tayong link dito sa post. Click mo lang yan at mag-sign up ka muna. Libre ang pag-pre-enroll. Ilagay mo lang ang iyong first name, last name at email address. Kung nakapag-sign up ka na, sige, tuloy natin. Hmm, di ka nag-sign up, no? Pero okay lang yan. Baka gusto mong malaman muna kung ano nga ba ang LiveGood Business Opportunity. Dito sa LiveGood, kung meron kang three thousand, pwede ka nang maging part ng affiliate marketing ng LiveGood. Dadagdagan mo lang yan ng subscription na nine point nine five or around five hundred seventy pesos per month ay pwede na. Ano nga ba ang subscription? Ang monthly subscription ay isang business model or marketing strategy na ginagamit ng mga negosyante. Ilang halimbawa ng mga gumagawa neto ay ang Netflix, Zoom, Disney Plus, S N R or Landers. And ang latest na gumawa neto ay si Meta. Oo, si Facebook. May monthly subscription na rin siya sa mga verified users. Kung sinasabi nating subscription, we agree na magbabayad ng monthly or yearly para maging part ng isang kumpanya kung saan mabibigyan tayo ng karampatang discount na kanilang mga produkto or magamit natin ang kanilang serbisyo. Ang pagkakaiba lang sa LiveGood, itong mga kumpanya na nabanggit ay hindi nagbabalik ng income sa tuwing nagbabayad tayo ng subscription. Si LiveGood, nagbabayad din tayo ng monthly. Nakakakuha din tayo ng malaking discount sa mga produkto, pero higit sa lahat, may earnings tayo na makukuha buwan-buwan. At alam mo ba, yung earnings natin monthly ay aabot ng one hundred thousand or more at saka may weekly income din. Paano yun? Well, maging member ka muna. Sa pamamagitan ng pagbayad ng one-time membership fee na three thousand or fifty dollars, kung meron kang A T M card or virtual card, pwede mo na yan gamitin para magbayad. Pero kung wala, pwede na ang cash or GCash. Tulungan ka na lang namin para mapadali ang iyong pag-register or pag-login. Pero kung ako sa'yo, post ko muna itong video para mag-reserve ng slot ko. Click mo lang yung link dito sa post, ilagay mo ang iyong name at email address para ma-reserve ang slot mo. Free ang mag-pre-enroll at mahalaga na mag-pre-enroll ka para di ka maunahan ng iba at makuha nila yung slot mo. Kung nakapag-pre-enroll ka na, good job for taking action. Mukhang may future ka nga dito.
Ituloy natin, anong mangyayari kung naging member ka na? Kung member ka na, pwede mo nang i-enjoy ang mga products ni LiveGood sa member's price. Check their shop and order ka lang, deliver nila sa'yo. At the same time, ikaw ay mapapasali sa matrix system ni LiveGood. This is where the magic happens. Ito ang dahilan kung bakit madami ang sumasali sa LiveGood. Pero sa matrix, dalawa ang pwedeng mangyari sa'yo. Kikita ka or yayaman ka. Depende sa'yo. Kung gusto mo lang kumita, madali lang. Mag-member ka, pay mo yung monthly subscription, and wait mo na mapuno ang iyong matrix sa pamamagitan ng spillovers. Yes, actually, wala ka talagang kailangan gawin kundi magbayad lang ng subscription at maghintay kung yun ang gusto mo. Pero kung ikaw ay action taker, a leader, yung gustong kumita ng mas malaki, ng mas mabilis, yung mga madaming obligasyon at pangarap sa buhay, hindi ka maghihintay ng spillover. Ikaw mismo ang gagawa ng spillover. Ikaw ang magbibigay ng spillover. Ikaw ay spillover creator and contributor. Ikaw ay isang team builder. Pero malaki ng one hundred thousand. Okay na sa akin yun. Yes, kahit wala ka invite, pwede kang kumita ng one hundred thousand pesos per month. Pero di pa ngayon, syempre. It takes time. I hope di ka mainip. It could be after one year or two years or maybe even three years. Nakadepende sa speed and effort ng mga appliance mo. Pero wag ka mainip kasi now pa lang is your choice. Sabi mo willing to wait ka, diba? Pero kahit three years man yon, panalo ka pa din kasi try mo lang ilagay sa bangko ang three thousand mo kung kikita yan ng isang libo sa loob ng two years. Wala, diba? Pero kung ikaw ay team builder, di mo kailangan maghintay. Pwede ka nang kumita next week. Kung magkano, depende sa galaw mo. Pwede kang kumita every week. Ako at yung mga members ng team ko, kumikita na kami weekly and monthly. Pero kung magkano, sige, pag-usapan natin. Magkano nga ba ang kita kapag ikaw ay may niyaya na sumali kay LiveGood? Sa bawat taong maipasok mo na nagbigay ng three thousand para ma-activate yung account niya at maging affiliate ni LiveGood, meron kang twenty-five dollars na matatanggap. That's somewhere around one thousand four hundred pesos. Kung makakuha ka ng dalawang direct or invite, bawi mo na agad ang puhunan mo. O, di ba? Mabilis lang mabawi ang puhunan dito kay LiveGood. Maghihintay ka pa ba? Ngayon sabihin natin, naengganyo ka at nag-invite ka pa ng additional four. Eh di may pambayad ka na ng subscription mo ng isang taon. Di ka na maglalabas ng pera. Pero dahil ikaw ay sadyang action taker, patuloy kang mag-invite ng nag-invite. Kasi gusto mong makatulong sa iba at baguhin ang status ng buhay mo. Eh di may income ka na weekly. Kung weekly na dalawa ang invite mo, eh di dalawang twenty-five dollars. Kung weekly na lima, eh di lima na twenty-five dollars.
Ganun lang kabilis at kasimple ang weekly income kay LiveGood. Walang requirement, walang quota, no product points na kailangang antayin, no pairing, no condition, no flash outs. Makukuha mo yung commissions mo weekly. Pinaghirapan mo this week, next week nasa earnings mo na to. Itong weekly income na ito, tinatawag nating fast start income. Pero wait, di lang yun. Siyempre kung nag-invite pa yung mga invites mo, edi may additional bonus ka pa doon, eh paano naman yung mga di nagre-recruit, paano naman sila kikita? Simple lang, through Matrix Commission. Ang Matrix Commission naman ay monthly. Dito, pwede kumita kahit wala kang invite. Paano yun edi ka nga nag-i-invite? Paano ka kikita? Sa LiveGood Matrix may mga levels, first level, second level, hanggang fifteenth level. Pero kung di ka nagre-recruit, hanggang twelfth level ka lang. Yung first level may dalawang tao dyan. Paano nalagyan yun ng tao, hindi ka naman nagre-recruit? Sa pamamagitan ng tinatawag nating spillover. Ano nga ba ang spillover? Ang matrix ng LiveGood ay may dalawang legs, left and right. At sa bawat legs may mga slots. Every time na nag-recruit ka, malalagay ito sa iyong mga legs, either sa left or sa right. Depende kung saan ang next na slot na available. Now, if yung upline mo or kahit sino na nasa taas mo ay nag-recruit at walang kalalagyan sa taas mo kasi puno na ang mga slots nila, ito ay mapupunta sa'yo kasi ikaw yung next in line sa matrix na may blank na slots. So, magsisimulang malagyan ang iyong matrix pa isa-isa hanggang dumami ito. Pero pwede rin kung masisipag mag-recruit yung mga spillovers na nalagay sa'yo, madadagdag yung mga recruits nila sa ilalim ng matrix mo. Yan ang nangyayari hanggang dumami ng dumami at mapuno ang matrix mo to the twelfth level. Now, paano ka kikita sa mga spillovers? Naalala mo ba yung five hundred seventy or nine point nine five monthly subscription na binabayaran ng lahat ng members sa LiveGood? Yung five hundred seventy or nine point nine five or sabihin na natin ten dollars, bibigay sa'yo ni LiveGood ang two point five percent nun. So kung ilang tao yung nasa matrix, multiply mo yan ng ten dollars and then two point five percent. Example, may sampu na tao sa matrix mo. So ten multiplied by ten dollars and again multiplied by two point five percent will give you two dollars and fifty cents or somewhere around one hundred forty pesos per month. Binibigay ito sa'yo ni LiveGood a month after your membership kahit hindi pa napupuna ang iyong matrix. Ibig sabihin, lahat ng sumasahod ng monthly sa LiveGood nagsimula sa mababa. Kahit yung mga kumikita na ngayon ng twenty thousand dollars a month ay nag-start din sa barya-barya lang. Now, in reality, darating yung time na unti-unting napupuno ang iyong matrix hanggang sa twelfth level. Dito nalalabas ang one hundred thousand na ibibigay sa'yo ni LiveGood buwan-buwan.
Bakit kada buwan? Dahil sa every month subscription ng mga members, kaya every month mong kikitain yan sa LiveGood. Maliwanag, di ba? Mangyayari yon kasi LiveGood aims na maging network version ng Amazon. So they plan to add more products para mas madaming products ang ma-enjoy ng members sa wholesale price. When that happens, mas maraming tao sa buong mundo ang sasali sa LiveGood. As of today, meron ng mga six hundred thousand members globally si LiveGood and we are aiming for a million members by December twenty twenty-three. In fact, LiveGood is now the fastest growing network company sa buong mundo. Wow! Maghihintay ka pa ba or sasali ka na? Sige, balikan natin yung mga nagre-recruit. Ano naman ang mangyayari sa kanilang matrix? Kasi sa team natin dito sa LiveGood, di namin tinuturo ang kikita na walang ginagawa. Kaya doon tayo sa mas malaki at mas mabilis. Dito sa LiveGood, may mga levels din. Bronze, silver, gold, platinum, diamond, and crown diamond. Kapag may dalawang recruit ka, bronze ka na agad. Kung bronze ka, di ka lang kikita sa twelfth level. Madadagdagan yan ng isang level. At kung nangyari yun, madodoble ang iyong kikitain from one hundred thousand monthly magiging two hundred thousand monthly. Ano, kaya mo bang mag-invite ng kahit dalawa lang? Eh kung silver ka, or gold, or diamond, compute mo na lang, kaya mo na yan. So, klaro na po ba kung bakit yayaman ka kung mag-invite ka? Eh di kasi ako marunong mag-invite eh. Given. Pero alam mo bang mag-send ng message or mag-share ng link or magkwento? Kung may pangarap ka sa buhay, dapat pinaglalaban natin. Konting discomfort lang and konting panunood sa YouTube University, carry na yan. Huwag kang papayag na aasa ka sa upline mo or sa ibang tao. Sabi nga, we should write our own success story. Kaya maging team builder ka na din dapat. Pero syempre, dahil ang LiveGood ay isang community of people na gustong mabago ang buhay, walang iwanan. If you choose to build your team, kasama mo kami dyan. Suportado ka namin, tutulungan ka namin at tuturuan. But truth is, pinagplanuhan na yan ni LiveGood. Gumawa si LiveGood ng sistema upang maging napakadaling mag-invite at pagpalaki ng grupo. And syempre, sa ating team, may sarili din tayong strategy para mas mapabilis ang paglago ng team. But wait, di pa tapos. Alam mo bang may tinatawag din si LiveGood na matching bonus? Let's say, nakapag-invite ka nga ng dalawa at sila ay kumita ng one hundred thousand monthly sa Matrix. Alam mo bang meron kang fifty percent equivalent sa bawat kita nila? Buwan-buwan. Tawag natin dyan, Matrix Matching Bonus. Kunyari, yung isang direct mo ay kumita ng one hundred thousand sa Matrix niya. Meron kang fifty percent equivalent nun, which is fifty thousand. Eh, dalawa yung direct mo. Eh, di may dalawang fifty thousand ka. Eh, kung sampu na direct, eh di sampu na fifty thousand. Matrix Matching Bonus. You earn fifty percent equivalent from each of your direct every month. Mag-compute ka na and try to project kung magkano ang gusto mong maging income six months from now or a year from now.
Totoo ba ba to? Yes, in fact, marami na tayong mga kababayan ang kumikita ng ganyan. Nagsimula ang LiveGood dito sa Pilipinas noong January twenty twenty-three. Six months after, meron na tayong mga diamonds and crown diamonds na kumikita ng thousands of dollars every month. Pero wait lang ha, di yan mangyayari sa'yo kung di ka mag-take action ng mabilis. Kasi di ito get rich quick scheme and di tayo nang-hype lamang. Real business ito na may physical na opisina sa Florida, U S A. Meaning, itong mga kumikita na ay nagsimula din sa unang recruit, sa pangalawang recruit, sa pangatlong recruit, and sa tuloy-tuloy na pag-share ng LiveGood. Also, para makarating tayo sa nais nating marating at kumita ng sapat, bigyan din natin ng planting season na sinasabi. Kailangan din natin ang time para ma-achieve yun. Di naman pwedeng mag-member ka ngayon next month, one thousand dollars na agad ang income mo. Or one thousand na agad ang tao sa matrix mo, di ba? Or, actually, pwede rin yon. Try mo, baka kayanin. Huling tanong, paano naman yung mga products ni LiveGood? Ah, si LiveGood ay health and wellness company na maraming physical products at patuloy na nagdadagdag ng iba't ibang mga products. Quality ang mga products ng LiveGood. Ito ay pwedeng ipadala kahit saan sa mundo. Pwede kang kumita sa pagbebenta ng products ng LiveGood kasi may mga members price and retailers price. Pwede kang bumili at magbenta or share mo yung online shop mo at kung may mag-purchase, madagdag sa earnings mo. At mas maganda rin gamitin ang mga products ng LiveGood para mapanatili ang magandang kalusugan. Para may kita ka na, healthy ka pa. Pero real talk lang ha, masarap pakinggan ang kumita ng malaki. Pero need natin bigyan ng panahon at oras. Mahalaga na pag-aralan natin ang pinapasukan nating mga business opportunities. Pero wag masyadong mag-deep think kasi baka lagpasan ka na ng opportunity. Remember, opportunities come to those who prepare, those who believe, and are ready to take action. three thousand pesos lang ang kailangan mo para magsimula. Kunting tipid lang or few hours na overtime, maiipon mo na yan. Balita ko nga, di lang three thousand pesos ang nagastos mo sa kakahanap ng magandang opportunity at kakasali sa mga nag-i-invite sa'yo eh. Pero kung ikaw ay umayaw na dahil sa mga networking na nasalihan mo na di ka naman kumita kundi gumastos ka lang, or sa mga investment na biglang naglaho, bakit di natin subukan ulit? three thousand pesos lang naman. Sa three thousand mo nga with LiveGood, ma-enjoy mo pang mga guaranteed products nito. Pwede mo ngang ibalik ang mga produkto ni LiveGood kahit nabuksan at nagamit mo pa yan. Refund ni LiveGood ang pinambayad mo kung di ka satisfied within ninety days. Sa LiveGood, wala ka talagang lugi.
May time element na lang ang LiveGood. Yung mga mas maagap na nag-lock in at nag-position agad ay makikinabang sa mga nagpatumpik-tumpik na pumasok. Yung mga maaagap, kumikita na sila. Yung iba, nag-iisip pa. Kung ikaw si maagap ay assume nag-pre-enroll ka na kanina, no? Pero kung di pa, huwag mong sayangin ang opportunity. Baka unahan ka pa niyang katabi mo or nung kapitbahay mo or nung friend mo. Madali lang, i-click mo lang yung link, mag-sign up ka, then click mo yung lock-in para magbayad. After that, we will reach out to you and help you get started. Pero kung need mo ang help, message ka lang. We always respond. Thank you and see you all on the other side. This has been Subtle Breakthroughs.